Magandang umaga, Canada. And of course, mabuhay ang lahat ng Pilipinong inaabot po ng ating talakayan ngayong umaga. Well, ito po ang inyong kabayan at katropang Mon Datol, ha, sa ating Datol Order. Nandito pa rin po tayo sa Toronto, Canada. At syempre ngayong umaga, Huwebes, ha, May 1, Labor Day po sa Pilipinas. At tayo po ay nakikiisa sa lahat ng manggagawa sa ating bansa na naglakad na naman upang iparating sa pamahalaang Marcos ang kanilang mga hinaing. Nagtataka ako, hindi na matapos-tapos ang inyong hinaing. Hindi niyo po naiintindihan din karamihan sa ating manggagawa, sapagkat ako po ay naging manggagawa rin sa Pilipinas. <clears throat> Tagal ko pong naging empleyado dyan, ha, sa print and broadcast media. Ayan. Ha. Eh, kahit po kami anong araw, eh, 1985, 86, hanggang nung umalis ako ng 1996, 97, eh, mababa rin po ang sweldo namin. Ha? Eh, ganyan po talaga ang buhay eh. Ha? Gumawa ka ng maayos. Magtrabaho ka ng matindi upang kumita ka. Yung iba naman kasi, lalo ngayon, ha? Sinisisi ang gobyerno, hingi ng hingi ng mga ayuda. Ha? Meron na nga 4Ps eh. Yung 4Ps po, para sa pinakamahihirap daw. Saan ka naman nakakitang mahihirap ba yung pag nakatanggap ng pera, iniinom na ng mga ama? Ha? At yung ipinambibingko, pinangtotong-it naman ng nanay. Ha? May mga perang tinatanggap yan eh. Ha? Hihingi ng 4Ps, ayuda. Nak ng dragon, bilyon-bilyon yun. Taon-taon, inumpisahan niya ni Presidente Gloria Arroyo. Hindi po tayo kumokontra ron. Ang problema nga lang, sabi nga natin nung araw, reporter pa ako dyan, bigyan nyo ng trabaho. Ha, hindi pera, hindi ayuda, hindi pagkain, isinusubo sa bibig ang mga Pilipino. Pag nasana yan, ha? Araw-araw hihingi na ng ayuda yan. O ano nangyari? Sinanay. O nasanay. Hanggang ngayon, buti na lang kamo, maraming OFWs, Overseas Filipino Workers. Ha, na talaga ng 10 milyon po ang mga Pilipinong nakarecord yata ngayon dyan sa PSA o sa Department of Foreign Affairs o sa OWWA, ha, na nakatira o nagtatrabaho sa abroad. 10 milyon? Saan ka naman nakakita nun? 111 million o 112 million na po ang Pilipino. Anong umalis ako noon, 65 million lang eh. Grabe kasi ang population explosion. Hindi inalagaan ng mga nakaraang mga presidente. Ha? Kaya na inalagaan nyo, hindi tumambak ang tao Pilipino sa Pilipinas. Hindi naman natin masisisi yan eh.
Yan ang gusto ng mga politiko naman sa atin. Yung dumami tao, dumami botante, dumami nakatira sa squatter area. Sapagkat madaling akitin na nandyan sa squatter. Hindi naman po tayo judgmental. Pero karamihan dyan sa mga nakatira sa squatter, naghihintay lang ng eleksyon every 3 years. Para magkaroon ng pera, para magkaroon ng pagkain. Nga para suportahan nila yung mga politiko. Ganyan eh, ang mga politiko naman nag-iipon na. Yung iba po, wag naman, kwan, nagnanakaw na. O, yun po ating sinasabi. Ha, kaya yung mayayaman gustong tumakbo, wag niyo nang pigilan. Eh, yung sinasabi nga, lalo magpapayaman yan, di totoo yun. Pag marami ng pera tao, tumitigil na yan, tumutulong na yan. Meron lang talagang ilang bilyonaryo na, eh, tira pa ng tira. Oh, ngayon, ginawa ng negosyo ang politika. Pami-pamilya na nandyan sa Senado. Gusto pang magdagdag ng pamilya. I have nothing against the Villars. Oh, eh, ilan na ba yung nanay, yung anak, yung tatay? Eto, yung anak na babae naman ang titira ngayon dahil tapos na termino ng nanay. Cynthia Villar, tapos na, ilang term yan. Naging bilyonaryo pamilya na dahil sa proteksyon ng kanilang mga negosyo. Hindi ko sinasabing talagang diretsa ang proteksyon, pero nagkaroon ng malaking power at puhunan. O, handun pa ngayon sa Senado si Mark Villar, dating public work secretary ni Digong Duterte. O, natapos na termino nung ina, yung babae naman congressman ang gustong umangat at ang kanyang nangungunang campaign manager, yung tatay na si Manny Villar, isa sa pinakamayaman ngayong Pilipino sa Asia at sa Pilipinas. Bilyon na ginagastos, hindi pa pumapasok sa top 12. Eh, ang mga botante po <laughs> ngayon, anyway, hindi pa rin po nagbabago kung sino may pangalan, kung sino sikat. Ha, kung sino, huwag naman magdaramdam, pero totoo to kung sino nababayaran ng malaki. Eh ako, hindi ako naniniwalang totoo yung mga survey eh. Lalo ngayon, lumalabas na nababayaran din sila. Maniniwala ba kayo doon? Ha? Eh, lalaki na ng ginagastos, nawawala pa sa top 12 eh. Kasi kulang pa yung ginagastos. O tingnan na lang nitong si Camille Villar at si Imee Marcos na kapatid na ng presidente, tig-isang bilyon na raw ang ginagastos. Nasaan? Wala nga sa kangkungan eh. Hindi malaman. Mananalo ba dalawang yon? Hindi natin alam sapagkat ilang araw pa po bago mag-eleksyon. 12 araw pa. May 1 ngayon. May 12 ang eleksyon.
O sino nasa unahan? Magkapatid na Tulfo? Nak ng Dragon. Nako, eh, ewan natin. Eh, ako rin, naging ganyan din ako eh. Hard-hitting din na sports journalist ako sa Pilipinas before coming here sa Toronto. Eh, hindi naman ako nagtago rito. Nag-TNT sa Canada. Hindi kamukha nung Erwin Sylvester Tulfo o Erin Sylvester Tulfo. Nagsundalo, naging Amerikano, nakakuha ng passport. Kaya nga hindi na nakapasa yan sa Commission on Appointments dahil may dokumento na nakuha ang Kongreso na American citizen yan. Tapos pinag-apurbahan o inapurbahan ng COMELEC ni George Garcia. Yung kanyang certificate of candidacy kahit alam mong American citizen. O nag-dual citizen ba yan? Tapos nung malaman niyang may dokumentong hawak itong Kongreso, sinabi niya hindi siya Amerikano, nag-TNT. TNT, tago ng tago. Paano yumaman yun tago ng tago? Paano nakuha ng TNT yung kanyang anak? Napetisyon sa Amerika. Eh, ewan ko sa ating mga kababayan Pilipino eh. Ha, humahanga eh. Talagang ganun. Si Robin Padilla nga, ginawa niyong number one eh. Ha? O ngayon, ano? Ha? Nga nga. Nak ng dragon. Eh, hindi na mababago kasi ang kaisipan ng maraming Pilipino eh. Yung name recall. Ah, o sige, kung ganyan ang gusto nyo. Sige. Kung sino gusto nyo sikat na iboboto nyo, iboto nyo. Ha? Hindi naman ang gusto ng maraming Pilipino eh. Ah, sabi nga nung isang, isa, hindi lang isa, dalawa, tatlo, apat na magagaling na kolumnistang Pilipino, uto-uto ang mga botanteng Pilipino. Hindi naman lahat. Ako, hindi ako naniniwalang lahat eh. Nadadaan lang yan sa pakikisama. Pare, sino boboto mo? Iboto na natin si Ganir eh. Si Ganoon. Eh dapat yung may malasakit sa bayan, ika nga. O tulad sa amin sa Jaen Nueva Ecija. Ilang panahon yung ginawang alkalde yung asawa nung namatay na mayor. Ha? Kanyang vice, yung anak. Natapos ang tatlong termino. Nagpagawa raw ng palengke. Three floors daw. Eh, hindi natapos nga yung second floor. Huminto eh. Kinapos daw ang pondo. Hindi po kinakapos ang pondong allotted na. Nak ng dragon, lulukuhin pa ang mga taga-Jaen. Eh, ang mga Jaen po, taga-Jaen kami, taga-Jaen, di kami uto-uto. Kapag nakikita namin niloloko na kami, bibirahin namin kayo.
Oh, anong sinasabi ng re-electionistang yung anak ang pinatakbo ng mga alkalde? Siya naman eh bumaba sa vice mayor at mahina raw ang kalabang vice mayor. Nakakala mo? Huwag daw ibalik yung nanunungkulan sa Jaen na mga killer. Nak ng dragon, tumahimik nga na yung Jaen. Wala yung mga magnanakaw at mandarambong nung alkalde dyan si Tony Esquivel eh. Hindi tayo judgmental pero nakita ko na nung araw yun eh. Taga-Jaen ako, dyan ako no pinanganak, lumaki, tinuli, gumraduate na elementary, high school. Kaya alam ko, Jaen. O no medyo may pangalan tayo sa sports media, nasa Jaen ako lagi eh. Tama na, tama na yung nakawan. Kim Kilos na, ilagay na natin dyan. Hindi sa dahil pamangking ko yung si Eboy Esquivel. Ang pamilya ng Datol, Gamboa, Esquivel, Habate. Isa sa pinakamalaking sama-samang pamilya sa Jaen. Iluluklok na ang batang si Eboy Esquivel. Ibalik natin ang kagandahan at kaayusan ng bayan ng Jaen. Tama na yung mga nakawan dyan. Ang dumi-dumi ng Jaen. Kapag kalaban ng nakaupong alkalde nun, ha? Hindi pinapagawa yung municipal road sa tapat ng bahay ng kalaban. Yung mga drainage hihinto pag nandun na sa tapat ng bahay ng kalaban. Anong klaseng alkalde yung ganon? Ha? Yung budget ng mga seniors nagkawalan. Panireklamo sa akin ng mga katropa pips nating senior sa akin. Ang dami-dami niyan, pati PWD. Ha? Kinakaltasan. Yung ba ang pagtulong sa mga seniors at PWDs ng Jaen Nueva Ecija? Eh buti kamo may isang congressman ng District 4, si Ka Emeng Pascual, congressman niya ng District 4. Re-electionista. Ang kalaban naman yung asawa ng dating kongresistang tinalong walang nagawa sa District 4. Buti andyan si Ka Emeng Pascual, si congressman, si Cong Emeng. Siya tumutulong sa mga taga-Jaen, Gapan, dating mayor ng Gapan yan, eh, number 1 city yan sa buong Nueva Ecija. Ha? Diyan po sa San Isidro, diyan sa San Antonio, sa Cabiao, mga District 4 yan eh, yan ang tinutulungan. Pati San Leonardo nga, taga rin yung kalaban niya eh. O hinahamon pa ng draw si Ka Emeng. Ha? Eh hindi na makayurungan nun.
Ha? Pero serbisyo sa tao muna ang pairalin. Kasahin po, tigilan na natin yung sinasabing wala daw nanonood at sumupunta sa mga rally ng Team Kilos ni Eboy at ni Vice Mayor Jane de Guzman. Kagaguhan yon. Panoorin niyo po yung mga video. Andyan, inilalabas yan ni Konsehal BNN o BBN o Bongbong Navarro. Anak ni paring Mongge Navarro yan at ni Imelda Navarro. So sabi nga natin, kinu-question pa ha, ng amo nyo ni Sara Duterte ang pagbebenta ng 20 piso isang kilong bigas sa Cebu. Sa Bisaya, anak ng dragon. Noon sigaw kayo ng sigaw. Wala ang pangako ni PBBM na 20 piso kada kilo. Ito, binibigay na ngayon. Sinasubsidize ng gobyerno. Titirahin naman nyo, bulok yung bigas. Anong bulok? Eh nakikita naman yung NFA yan. Ah, oh, ba't ka ibinebenta? Political na naman. Eh, hingi kayo ng hingi ng <laughs> 20 pesos na bigas ngayong ibinigay sa inyo. Ku-questionin naman yun, bulok, pamumulitika, anak ng dragon tong mga DDS na to. O wala kayong magawa, hindi nyo matakpan yung ginagawang pagtulong ni PBBM sa mga tao through 20 piso kada litrong bigas. Salop, ikas, litro, isang litro. Ha? Ang isang kilo, isang kilong bigas, 20 pesos. Ayan na, sa harapan nyo. O, ku-questionin naman, para matakpan yun. O, ano ang ginawa na naman ng DDS? Ha? Itong anak ng babaeng dalagata, dalagita ni Duterte, o sinabi, nilulusob yung bahay nila sa Davao, nagtawag yung kanilang mga trolls. O, ang dami nagpunta. Paano lulusubin eh si Digong nasa The Hague na? Walang nakatira sa kanila sa Davao, nasa Maynila lahat. O, para makalikha lang na naman ng fake news. Nak ng dragon. O, Duterte? Eh si Bong Go, ha? Si Bato, ha? Ayan eh, nasa listahan ng <laughs> ICC yan. Si Bato po, ang PNP chief nung umpisahan yung EJK. Ang financier po niyan, may report na at may mga saksi, mga dating tauhan ni Digong na mga assassin umano na taga Gurgur, sabi nila, umamin na.
Ha? Na si Bong Go ay number 1, number 2 na senatorial daw. Eh, Diyos ko day, hindi naman tayo pinanganak kahapon. Ang mga survey firm na babayaran po yan. O di hablan nyo akong cyber libel. O dito, nasa Canada ako. Wala yan. Cyber libel dito, libel dito. Ha, civil case lang yan. Sa Pilipinas lang naman kriminal yan eh. Ginagamit yan ng mga nananakot sa media eh. Oh, si Mr. Dayang Naknan Dragon, ha, veteranong journalist, pinatay sa loob ng bahay kahapon. Ha! Naku po, ayan po, eh, kaya isipin natin. Ha? Si Camille Villar, si Imee Marcos, huwag nyo nang iboboto. Personal lahat. Saka nakakita ang kapatid mo, presidente ng Pilipinas, ilalaglag mo, ku-questionin mo, dahil gusto mong kay Sara Duterte, magpalit ka na rin ng apelyido. Imelda ba yan o Imee Duterte? Hindi ka na Marcos. Itinatatwa ka na ng mga Marcos. Ewan ko, pati anak mong governor sa Ilocos, eh baka magpalit na ng pangalan yun eh. Anyway, hindi naman Marcos ang ginagamit nun. Ha? May Marcos lang talaga. Well, hindi po tayo titigil. Mag-i-eleksyon na, dadalasan natin to. Basta yun po natin sinasabi. Ha? Dapat lang imbestigahan ni Presidente Bongbong Marcos yung Prime Water. Ha? Sapagkat yan, pag-aari ng mga Villar yan, dami nagrereklamo sa San Jose del Monte at Cavite. Ang sama-sama ng tubig na lumalabas sa kanilang mga gripo. Imbestigahan yan. Ang laki-laki ng bayad yan. At saka yung sinasabi ni Camille Villar ng OFWs, kaya yun ang sinusuportahan niya. Ba't hindi sinusuportahan ng nanay at ng kuya niyang si Mark Villar sa Senado nung hindi dalawang Villar ang kanilang sinusuportahan? Yung mga lupain na kanilang nabibili. Ah, kaya nauubos yung taniman ng palay, kinukuha ng mga Villar, eh, binibili ang mahal-mahal. O yan po mga kababayan ng isa nating issue. Bukas po, marami pa po tayong pag-uusapan. Sana po, bigyan nyo ng konting panahon yung ating maliliit na YouTube channel na vlogger. Ito po yung Kabayan Mon Datol. Magandang umaga po sa ating mga katropa pits na senior PWD sa Nueva Ecija. Nga Boyan Team Kilos, Eboy Esquivel for Mayor, Jane De Guzman for Vice Mayor at Team Kilos. Diretso po natin yung boto niyan. Salamat po.